Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Dati, as in yung parang, alam mo yung sobrang ano, pasikat natin, lagi nating pinagbabackflip si Ken, di ba?
Oo, yun na yung ano, highlight.
Oo.
Lagi.
Sabi ko, nagsasawa na ako.
Ayaw matagal na nga siya hindi nagba-backflip, eh.
Pag backflip, pag back, pag backflip.
Uh, lagi lang ganyan, lagi lang.
Ah. Mataga mataga ah, ano, eh, ah, 'di backflip pa mo ako ba magsa-suggest, eh.
Pakitaan mo, ito rin, pakitaan mo, sige.
Anuhin mo 'yan.
Oo nga 'no. Ba't di mo na ginawa, hindi ka na never ka nag-backflip backflip ulit ano?
Actually, natakot na ako nung time na parang na-injure ako. Na-injured ako sa kamay. Natakot na ako mag-backflip.
Backflip, oh, nakakatakot.
Natakot ako mag-breakdance, baka mangyari ulit kasi madaming opportunities na baka mawala pa dahil lang na-injured ka, gano'n.
Ah.
Tama naman.
Oo.
So, sy- syempre, ah, ibigay na lang natin sa iba.
Yan.
Kumbaga,
Oh.
Oo, o kaya
sila talaga gano'n.
Tsaka hindi na natin
Ibigay
o kaya
masyadong
na lang sa iba.
ano,
hindi.
Ibigay.
front flip naman,
<laughs>
Ha?
front flip naman.